Hello po mga kalingap, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Suportahan po natin ang isang charity vlogger na ito na talagang makikita natin yung kanyang pagsisikap at pagpupursige para lang makatulong sa ating mga kababayan na naghihirap. Dati po siyang OFW pero mas pinili niya na bumalik na lang dito sa Pilipinas para dito na lang magtrabaho at tumulong sa mga kababayan natin na naghihirap. Wala pa po siyang kakayahan na makatulong sa ating mga kababayan dahil maliit pa po ang kanyang YouTube channel at wala pang masyadong sinasahod. Suportahan po natin si ARNEL TV. Siya po ay mapagkakatiwalaan at napakabait na tao at masipag at handang tumulong sa ating mga kababayan na naghihirap. Ganun pa man ay huwag po tayong makalimot sa ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Edna Vlogs. Suportahan din po natin ang kanilang mga YouTube channel para sa ganun ay mas lalo pang makatulong sa ating mga kababayan na naghihirap.
Si Helper Chan Official, suportahan po natin, Helper Chan.
Hello. Maayong gabi eh. Magandang gabi sa lahat. Paggabi na kasi dito guys. Kanina hindi ako nakapasyal dito kasi ano, papasyalan natin tong ano, mga tanim nila. Ito guys. Itong tanim nila na kamatis. Ang daming damo. Damuhan pa to. Naitali na to lahat dito. Doon sa kabila hindi pa.
Sa kanilang presidente po si Luminada TV.
Yan, ito na po mga kapatid. Yan, maraming salamat Ate MM143 and Jenny TV Official. Maraming maraming salamat po dito. Maya maya konti po nandito na po yung mga kapatid natin na bibigyan natin. Ito na po yung pamimigay natin. Jenny TV Official and TV Music Channel, Mabels Jenny. Maraming maraming salamat po. Ito na po yung binigay niyo po. Pamimigay na po natin ito ngayon. Hinintay lang po natin yung mga kapatid natin na mabibigyan nito. Napaaga kasi kami, wala kasi. Napaaga ang dating namin. 2:00 kasi ang usapan namin, kaso lang napaaga ako. Wala kasi akong ginagawa ngayon. Kasi <clears throat> sama pakiramdam ko kanina. Yan na po.
Mura mamiyahe.
Dato.
Pataka man ako pangihin ako. Ika kape be.
Sure, kay bugas yo. Wala sa gutom.
May nalanggod, makalungag o sa kalungagan.
Adi pa mahurot ya ay, salamat. Ang kuan ta to. Kanang una nung ta to yung tanom.
Huwag na.
Anda mo kami dala ako kami.
Nara ya biasa sila. Na pangayo plastic ni Mar. Sudlan ari sa lote.
Sige na, sige na, sige na, sige na, Arebe.
Ay, kadala tinapay. Lulo man na. Junior.
Wala. Ito raya.
That's
Are na ko basa are.
Uy,
Wala.
Anak ni Juan.